Ang mga pag-atake ng Ukraine sa mga power station ng Russia ay tumataas sa hindi pa nararanasang bilis at halos wala nang magawa si Putin para pigilan ito. Iyan ay dahil gumamit ang Ukraine ng isang nakakasirang bagong estratehiya. Hindi lang power station at refinery ng Russia ang target nila. Pati air defense na dapat pumoprotekta sa mga ito ay sistematiko rin nilang winawasak. Si Putin ay literal na walang depensa. Noong dalawang gabi lang ang nakalipas, winasak ng Ukraine ang isang malaking power station ng Russia na nagdulot ng pagkawala ng kuryente sa mahigit kalahating milyong Ruso. Bahagi lang ang pag-ataking ito ng malawakang paglala sa unang kalahati ng Nobyembre. Nawasak na ng Ukraine ang sampung power station ng Russia at winawasak din nila ang network ng mga S four hundred, air defense launcher at radar ng Russia. Ang mga ataking ito ay direktang pagtupad sa pampublikong pangako ni Pangulong Zelensky. Kung atakihin ng Russia ang enerhiya ng Ukraine, mararanasan din ng Moscow ang kadiliman. Wala nang kontrol si Putin, kaya mga Ruso ang nagdurusa. Magsimula tayo sa simula. Noong Setyembre dalawampu't pito, nagbigay ng pampublikong babala si Pangulong Zelensky kay Vladimir Putin. Pakinggan natin ang sinabi niya.
Kailangang malinaw sa Russia ang kinakaharap nito.
Alam ng Russia na ang mga sibilisadong bansa ay hindi agresor at hindi nauuna sa pag-atake, di tulad ng mga mababangis. Kung magbanta sila ng blackout, halimbawa, sa kabisera ng Ukraine, dapat malaman ng Kremlin na magkakaroon ng
Hindi dapat ipakita.
Isang blackout.
sa kabisera ng Russia.
Sa kasamaang palad, hindi ito sineryoso ng Kremlin dahil kinabukasan, inatake ng mga drone ng Russia ang mga lungsod ng Ukraine at mga planta ng kuryente ng Ukraine. Ano ang ginawa ng Ukraine? Siyempre, gumanti sila gaya ng pangako ni Pangulong Zelensky. Nagpasya ang, ang Ukraine na atakihin ang planta ng kuryente sa Belgrade na nagdulot ng blackout sa higit dalawampung libong Ruso bago ang taglamig. Simula pa lang ito gayunpaman. Mula noon, lalo lamang tumindi ang mga tugon ng Ukraine sa mga pag-atake ng Russia. Noong Oktubre, tinamaan ng Ukraine ang pitong magkakaibang power station ng Russia. At sa kalagitnaan ng Nobyembre, sampung power station na ng Russia ang nawasak ng Ukraine. Ang pinakahuli ay nasa Donetsk na okupado ng Russia. Hindi kailanman unang umatake ang Ukraine tulad ng mga naunang insidente. Sila ay tumugon lamang.
At sa pagkakataong ito, tumutugon sila sa isa sa pinakamalupit na pag-atake na ginawa ng Russia. Noong gabi ng ikalabinlima hanggang ikalabing-anim ng Nobyembre, sinadya ng Russia na targetin ang mga apartment, ospital at thermal power plant sa Ukraine. Layunin ng pag-atake na magdusa ang mamamayan sa taglamig. Ang media ng Russia, Russia Today, ay lantaran nilalait si Zelensky, sinasabing gusto niya ng blackout sa Russia, habang sinisira naman ngayon ang mga thermal plant ng Ukraine. Pero hindi ito binalita ng media ng Russia. Nang tumugon ang Ukraine sa ataking ito, iyon ay dahil napakalakas ng naging tugon ng Ukraine. Mahigit isang daang long-range kamikaze drone at ilang missile drone ang inatake sa Russia noong gabi ng Nobyembre labing-anim. At pagkatapos ay nakita natin ang sandali kung kailan winasak ng mga drone ng Ukraine ang isa pang power station ng Russia. Tingnan ninyo! Mabilis! Pagkatapos nito, nagsimulang lumitaw ang mga problema sa buong Donetsk na sinakop ng Russia. At pagkatapos ng ilang minuto, ang buong sinakop na Donetsk ay lumubog sa kadiliman. Sa katunayan, ayon sa isang Russian na mamamahayag na nasa rehiyon para mag-cover ng digmaan na ito, hindi pa raw nakakita ang mga Ruso ng ganito mula nang magsimula ang pananakop. Isang atake, apat na lungsod, kalahating milyong tao ang nawalan ng kuryente.
Mga kaibigan, lumabas kami.
Mga kaibigan, heto na kami ngayon sa mga kalsada ng Donetsk. Ito ang unang beses na nangyari ito sa aking karanasan mula noong dalawang libo at dalawampu't dalawa. Donetsk, Makayevka at Gorlovka, lahat ng mga lungsod. Walang ilaw, lumulubog sa dilim ang Donetsk. Kahit gumagana ang mga palamuti ng ilaw ng mga tao, makikita mo rin ito. Mukhang gumagamit sila ng mga bateryang dekuryente. Maraming sasakyan ang bumibiyahe tuwing hating gabi. Linggo na ngayon, mga bakuran. May nakapila pala para sa tubig, nag-iigib ng technical na tubig. May ilang gusali pa rin ang may ilaw dahil sa generator. Tara, tingnan natin doon.
Sa totoo lang, ang larawang ito ay nagpapakita ng kwento ng lungsod. Walang kuryente kahit saan. Sabi ng residente, hindi niya makita ang kuryente. Inuulit ko ang kanyang sinabi. Sa sampu-sampung kilometro, ang nag-iisang ilaw lang na nakita niya ay ang nasusunog na istasyon ng kuryente ng Russia.
Dalawampu't tatlo apatnapu. Ang buong lungsod ay inabandona.
Kita nyo naman, masama na ito. Pero alam nyo bang may mas masama pa rito? Mas masahol pa. Kung dalawang gabing sunod-sunod na wasak ang power station mo, gaya ng nangyari sa Ukraine. Kinabukasan agad, Nobyembre labing pito, malaking bahagi ng sinakop na Donetsk ang nalubog sa dilim sa pangalawang sunod na gabi. Sa pagkakataong ito, tinamaan ng mga drone ang planta ng kuryente ng Zuzka sa baryo ng Zeus, tatlumpu kilometro o humigit kumulang dalawampung milya silangan ng Donetsk. Walang ilaw sa maraming lungsod, pati maliliit na kampo at baryo. Sa kabutihang palad, ito ay nakunan sa kamera at medyo malaki. Tingnan ninyo. Sabi ng iba, sobra daw ang takot ko sa kuryente. Pero matapos kong makita na kayang magdulot ng malaking pagsabog ang planta ng kuryente, parang tama lang pala ang takot ko. Balik tayo sa paksa. Sigurado akong marami sa inyo ang nagtatanong kung bakit ito madalas mangyari. Siyempre, ayon kay Putin, ang Russia ang pangalawang pinakamalakas na militar sa buong mundo. Ito ay dahil sinisira ng Ukraine ang air defense ng Russia. Dalawang gabi ang nakalipas. Nobyembre labinlima, winasak ng Ukraine ang halos kalahating bilyong dolyar na halaga ng air defense at radar ng Russia. Sinira nila ang apat na S four na raan launcher, dalawang early warning radar, at dalawang designation radar. At hindi pa kasama rito ang pasilidad ng pantalan na pansamantalang hindi gumana sa Novorossiysk, at hindi rin kasama ang depo ng bala. Iyan ang dahilan ng malaking ulap na parang kabute sa screen. Bagong estratehiya ng Ukraine. Gusto nilang targetin ang mga refineria, gusto nilang targetin ang mga substation, pero gusto rin nilang sirain ang depensa sa himpapawid ng Russia. Lalo nitong palalalain ang paranoia ni Putin at malalantad pa ang mga target ng Russia. Noong Agosto, winasak ng Ukraine ang mga sampung depensa sa himpapawid at siyam na radar base sa mga video na napatunayan natin. Nagpo-post ang mga Ruso at sigurado akong may hindi pa tayong alam. Noong Setyembre, walang nasirang air defense ang Ukraine pero nakasira sila ng lima radar. Noong Oktubre, nasira nila ang tatlong depensa sa himpapawid at anim radar. Ngayong Nobyembre, kalahati pa lang tayo, nawasak na ng Ukraine ang anim depensa sa himpapawid at pito radar. Lumalala ang kakulangan ng depensa sa himpapawid sa Rusya. Kaya bumabalik na si Putin sa mga bansang dati niyang pinagbilhan ng depensa sa himpapawid. Magalang niyang tinanong kung pwede niyang bawiin ang depensa sa himpapawid na iyon. Ngayon, Nangyayari lahat ito dahil sa kakulangan na ipinataw ng Ukraine. At lubos na sinasamantala ito ng Ukraine. Kagabi, tinamaan ng drone ng Ukraine ang planta ng Zincom sa Kursk. Ang kumpanyang ito ang nagsusupply ng zinc alloys at chemical sa militar ng Russia. Ang pag-atake ay nakaapekto sa dalawampung libo tonelada o sampung porsyento ng zinc supply ng Russia. Noong gabing iyon, tinamaan ng Ukraine ang oil refinery sa Samara at iba pang target militar. Pati na rin ang isang Russian refinery sa Volgograd. Sa totoo lang, laging tinatamaan ang mga refinery ng Russia kaya kulang ang ulat ko rito. Mabilis nating balikan ang kabuuang bilang. Noong Agosto, tinamaan ng Ukraine ang labing apat na refinery. At kapag sinabi kong labing apat na refinery, ibig sabihin nito ay labing apat na magkakaibang tama. Ang ilan sa mga refinery ay maaaring tinamaan ng maraming beses para lang alam ninyo. Noong Setyembre, tinamaan ng Ukraine ang mga refinery labing walong beses. Noong Oktubre, ang kabuang bilang ay labing walong tama kaya labing walong tama sa mga refinery. Ngayong Nobyembre, sa loob ng labing pitong araw, tinamaan na nila ng dalawamput isang beses. Dito mo talaga makikita ang tinatawag ng refinery bingo na nilalaro ng Ukraine. Totoo, kaunti na lang ang mga refinery sa Russia na hindi pa tinamaan ng Ukraine. At karamihan sa natitira ay hindi rin ganoon kahalaga. Sa kabilang banda, ilang beses nang tinamaan ang mga refinery gaya ng Ryazan at Kstovo. Kaya mahirap nang bilangin ang mga araw. Ngayon, lahat ng ito ay naaapektuhan ang ekonomiya ng Russia na siyang pinakaimportante. Hindi iniintindi ni Putin kung ilang Ruso ang namamatay. Ngunit dapat siyang mag-alala kapag hindi na mabili ng mga Ruso ang kanilang pangangailangan. Iyon ay dahil alam niya na kapag naubos na ang pera, lumalabas ang katotohanan. At hulaan mo kung ano ang nangyayari sa loob ng Russia, dahan-dahan, pero sigurado, lumalabas na ang katotohanan. Nagiging sobrang halata na kahit ang Kremlin Television, ang media ng Kremlin na nasa bulsa ni Putin, hindi na mapigilang iulat ang kalagayan ng ekonomiya. Pakinggan mo na lang kung ano ang sinasabi nila.
Asyong Ruso na yumas niyang magbakasyon sa Russia ngayong bagong taon ay kailangang gumastos ng malaki para doon. Ang Russian Tiger para sa presyo ng bakasyon sa Turkey. Ang presyo ng turismo ngayong bagong taon ay ikinagulat ng mga Ruso. Makikita natin dito ang amang Ruso, si Lolo Frost ng Pasko, na hindi namimigay ng regalo kundi nangongolekta ng pera at nagsasalita sa mga tao sa pila. Tigil ka muna dyan, kaya mo bang magbayad? Gusto rin ni Lolo ng bakasyon. Iniulat ng Kommersant ang pagbagal ng ekonomiya ng Russia. Malaking usapan ngayon kung ang ekonomiya ng Russia ay nasa stagnation o technical na recession.
Mas kaunti na ang gastos ng mga Ruso para makatipid. Sa Russia, ang paghina ng konsumo mula noong nakaraang tagsibol ay nagtulak ng malakas na pagbagsak pagdating ng Nobyembre. Noong unang linggo ng Nobyembre, apat porsyento ang ibinaba ng konsumo kumpara sa nakaraang taon.
Ngayon, sa aking mapagkumbabang opinyon, sa tingin ko hindi maganda ang sitwasyon kapag ang mga ekonomista mo ay nagtatalo. Kung ang ekonomiya mo ay tumitigil or dumaranas ng resesyon. Parang sinasabi ng doktor ko na sinusubukan niyang alamin kung may cancer ako or aneurysm. Hindi ko gustong magkaroon siya ng ganong debate. Posible ito ngayon dahil sa pag-atake ng Ukrainiano. Sa di malamang dahilan, ayaw ng mainstream at lumang media i-cover kung paano lumalaban at bumabawi ang Ukraine laban sa Russia. Dinala nila ang digmaan sa teritoryo ni Putin. Ito rin ang dahilan ng pagsisimula ng channel na ito upang talakayin ang mga paksa at mga kaganapan na takot masyado ang mga lumang media na talakayin o kaya naman ay hindi interesado. Kaya rin namin nilikha ang Basics Insider na sariling plataporma. Ginawa namin ito para mabigyan kayo ng walang pinipigilang balita tungkol sa Ukraine at buong mundo. Itinayo namin ito mula sa simula, kaya wala kaming anumang limitasyon, hindi namin kailangang i-blur ang kahit ano at hindi rin namin kailangang i-censor ang anuman. Kung interesado ka sa ganitong balita, bisitahin ang basics insider dot com, i-click ang link sa description o i-scan ang Q R code sa screen. Sa pagsali, sinusuportahan mo ang channel at pagbabalita namin. Salamat! Ako si Sam, magkita tayo sa susunod.